Nararamdaman mo ba minsan na paulit-ulit kang sinusubok ng buhay, na kahit gaano ka kabuti, tila ikaw pa rin ang laging nagdadala ng sakit ng iba? Paano kung sabihin ko sa'yo na lahat ng pinagdaanan mo ay hindi parusa, kundi paghahanda? Minsang binanggit ni Nostradamus ang panahon kung kailan tuluyang babagsak ang lumang karma, at yaong may pinakamabigat na puso ang unang aangat. Marahil ito na ang oras mo. Marahil ito na ang sandaling muling isinusulat ng uniberso ang iyong kwento. Huwag kang mag-scroll palayo dahil ang mensaheng maririnig mo ngayon maaaring baguhin ang lahat. Aking mahal na pamilyang Pilipino, kung mabigat ang iyong dibdib nitong mga nakaraang araw, hindi aksidente na natagpuan mo ang mensaheng ito. Minsan nang sinabi ni Nostradamus na kapag tumahimik ang mundo, doon nagsisimulang magsalita ang uniberso, at ngayong gabi, direkta itong nakikipag-usap sa iyo. Ang mga kakaibang panaginip, ang biglaang pagdampi ng lamig, ang mga tahimik na sandaling tila may presensya, kahit mag-isa ka, hindi ito mga pagkakataon lamang. Ito ay mga banal na senyales na ang lumang karma mo ay nililinis na. Ang enerhiyang minsang pumigil sa iyo ay unti-unting nagbabago, nagbibigay daan sa kapayapaan, kasaganaan, at mga bagong simula. Kaya bago tayo magsimula, huminga ka ng malalim, sindihan ang iyong puting kandila kung mayroon ka at marahang banggitin ang iyong pangalan. Dahil habang isinasakatuparan ang propesyang ito, magsisimulang gumalaw ang uniberso pabor sa iyo. Ito ay hindi basta pagbabasa lamang, ito ang iyong espiritual na paggising. Emosyonal na pagdiskubre. Napansin mo siguro nitong mga nakaraang araw, hindi ba? Ang kakaibang katahimikan sa paligid. Nagigising ka bago sumikat ang araw, at sa ilang segundo, parang humihinto ang oras. Ang kandila ay kumikislap kahit walang hangin. May pamilyar na pangalan na paulit-ulit lumilitaw sa iyong mga panaginip, o kaya naman, palagi mong nakikita ang parehong mga numero. Sinasabi mo sa sarili mong wala lang iyon, pero sa kaibuturan ng iyong kaluluwa, alam mong may nangyayaring higit sa pisikal na mundo. Sa loob ng mga linggo, marahil buwan, dala mo ang mga damdaming hindi mo naman tunay na sayo. Lungkot na walang dahilan. Biglaang pagsiklab ng galit. Mabigat na enerhiya na kahit gaano ka pa magpahinga, parang hindi gumagaan. At gayon pa man may bahagi sa iyong puso na naniniwala na sa likod ng lahat ng sakit na ito, may kahulugan. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang kandila ay hindi pantay ang pagkasunog o sayaw ng sayaw ang apoy nito, ibig sabihin may mga di nakikitang puwersang kumikilos. Sabi pa nga ng ating mga ninuno, kapag biglang lumamig ang hangin, may dumadaan na kaluluwa. Kapag biglang dumampi ang malamig na simoy, isang espiritu ang dumaraan, hindi para manakot, kundi para magpaalala. At iyon mismo ang ginagawa ng enerhiyang ito sa iyo ngayon, nagpapaalala. Ipinapakita nito na ang bigat na nararamdaman mo ay hindi sumpa, ito ay ang huling alingawngaw ng lumang karma na unti-unti nang nababasag. Ang karma, sa tunay nitong anyo, ay hindi parusa. Isa itong enerhiya ng balanse. Lahat ng ibinigay mo, pag-ibig, pagtitiyaga, sakripisyo, ay bumabalik din sa iyo.
Ngunit bago ito bumalik, nililinis muna ng uniberso ang daan. At ang paglilinis na iyon ay madalas magmukhang kaguluhan. Kaya bago dumating ang mga pagpapala, may mga relasyon munang nasisira. Bago dumating ang kapayapaan, sumasakop muna ang katahimikan. Bago dumating ang kaliwanagan, may sandaling kalituhan. Marahil napansin mong may ilang tao na biglang lumayo sa iyo, walang paliwanag, walang paalam. O baka may mga pagkakataong nawala ang mga oportunidad na akala mo'y para sa iyo. O marahil naramdaman mong parang naipit ka sa isang sitwasyon na hindi gumagalaw. Ngunit pakinggan mo ito ng mabuti, hindi ito pagtanggi, ito ay pag-iwas ng uniberso sa mga siklong hindi na nakatutulong sa iyong kaluluwa. May dahilan kung bakit ramdam mo ngayong gabi ang propesya ni Nostradamus. Ipinahayag niya ang panahon kung kailan daranas ang sangkatauhan ng espiritual na paglilinis, kung saan aangat ang katotohanan at mabubuwag ang mga ilusyon. Para sa maraming kaluluwa, lalo na sa mga matandang kaluluwa tulad mo, ang paglilinis na ito ay nagaganap sa loob. Tahimik, di nakikita, ngunit makapangyarihan. Ang totoo, mas espiritual ka kaysa sa iyong inaakala. Nararamdaman mo ang enerhiya bago pa man ito mangyari. Nababatid mo ang intensyon ng mga tao kahit wala silang sinasabi. At hindi iyon guni-guni, iyon ay banal na intuisyon. Ang parehong kaloob na taglay ng iyong mga ninuno ay muling nagigising sa iyo ngayon. Kung nararamdaman mong gusto mong magsindi ng kandila, magnilay, manalangin ng mas madalas, o linisin ang bahay gamit ang asin at tubig, sundin mo iyon. Iyan ang gabay ng iyong mas mataas na sarili tungo sa pagbabago. Hindi ito basta aksyon lamang, ito ay mga ritual na naaalala ng iyong kaluluwa. Sabi ng matatanda, kapag paulit-ulit mong napapanaginipan ang tubig, may darating na pagbabago. Kapag lagi mong napapanaginipan ang tubig, paparating ang pagbabago. At marahil iyon ang dahilan kung bakit kakaiba ang iyong mga panaginip nitong mga nakaraang gabi, dahil unti-unting kumikilos ang alon ng iyong tadhana. Ngayong gabi, habang pinakikinggan mo ang mensaheng ito, alamin mong hindi ka nag-iisa. Matagal nang inihahanda ka ng uniberso para sa pagbabagong ito. Ang bawat luha mong pumatak ay isang paglilinis. Ang bawat pagkawala ay isang paglikha ng espasyo. At ang bawat dasal mong binitiwan, kahit ang mga akala mong walang nakarinig, lahat iyon ay naisulat na sa mga bituin. Ito ang dahilan kung bakit dinala ka rito. Ang propesya ni Nostradamus tungkol sa pagbagsak ng lumang karma ay hindi lang nangyayari sa labas, nangyayari ito sa loob mo. Kaya kung biglang gumaan ang dibdib mo habang naririnig mo ito, kung naramdaman mong parang kumalma ang mundo kahit ilang segundo lang, hindi iyon pagkakataon. Iyon ay tanda ng iyong kaluluwa na kumikilala sa katotohanan. Dahil matapos ang lahat ng ito, ang bagyo ay unti-unti nang humuhupa. At kapag sumikat muli ang umaga matapos ang pagbagsak ng karma, maaalala ng iyong kaluluwa kung ano ang tunay na pakiramdam ng kapayapaan. Espiritual na pahayag.
Nang isinulat ni Nostradamus ang kanyang mga misteryosong berso noong mga nakaraang siglo, marami ang naniwala na tinutukoy niya ang mga digmaan, mga hari, at malalaking kaharian. Ngunit kakaunti lamang ang nakaunawa na ang ilan sa kanyang mga salita ay hindi tungkol sa mga bansa, kundi tungkol sa mga kaluluwa. Mga kaluluwang tulad mo na dumaraan sa mga panahong puno ng katahimikan, pagdurusa, at paggising. Ang kanyang propesya tungkol sa pagbagsak ng lumang karma ay hindi babala lamang, isa itong pangako na yaong matagal nang nagbuhat ng pinakamabibigat na pasanin ay iaangat sa liwanag. Ngayong gabi, habang pinakikinggan mo ang mensaheng ito, alamin mong hindi ka nag-iisa. Matagal nang inihahanda ka ng uniberso para sa pagbabagong ito. Ang bawat luha mong pumatak ay isang paglilinis. Ang bawat pagkawala ay isang paglikha ng espasyo. At ang bawat dasal mong binitiwan, kahit ang mga akala mong walang nakarinig, lahat iyon ay naisulat na sa mga bituin. Ito ang dahilan kung bakit dinala ka rito. Ang propesya ni Nostradamus tungkol sa pagbagsak ng lumang karma ay hindi lang nangyayari sa labas, nangyayari ito sa loob mo. Kaya kung biglang gumaan ang dibdib mo habang naririnig mo ito, kung naramdaman mong parang kumalma ang mundo kahit ilang segundo lang, hindi iyon pagkakataon. Iyon ay tanda ng iyong kaluluwa na kumikilala sa katotohanan. Dahil matapos ang lahat ng ito, ang bagyo ay unti-unti nang humuhupa. At kapag sumikat muli ang umaga matapos ang pagbagsak ng karma, maaalala ng iyong kaluluwa kung ano ang tunay na pakiramdam ng kapayapaan. Espiritual na pahayag. Nang isinulat ni Nostradamus ang kanyang mga misteryosong berso noong mga nakaraang siglo, marami ang naniwala na tinutukoy niya ang mga digmaan, mga hari, at malalaking kaharian. Ngunit kakaunti lamang ang nakaunawa na ang ilan sa kanyang mga salita ay hindi tungkol sa mga bansa, kundi tungkol sa mga kaluluwa. Mga kaluluwang tulad mo na dumaraan sa mga panahong puno ng katahimikan, pagdurusa, at paggising. Ang kanyang propesya tungkol sa pagbagsak ng lumang karma ay hindi babala lamang, isa itong pangako na yaong matagal nang nagbuhat ng pinakamabibigat na pasanin ay iaangat sa liwanag. Balikan mo ang mga nagdaang buwan. Ang biglaang pagnanais na linisin ang iyong tahanan. Ang paglayo mo sa chismis, ingay, o mga taong puno ng negatibong enerhiya. Ang kagustuhan mong mapunta sa katahimikan. Hindi iyon basta mga mood lamang, iyan ay ang iyong mataas na kamalayan na naghahanda ng banal na espasyo para sa bagong enerhiya. Kapag umaangat ang espiritu, kailangang iwan ng lahat ng mababang panginginig ang daan. Kaya lumalayo ang mga dating kaibigan. Kaya tila nawawala ang saysay ng mga bagay na dati mong pinahahalagahan. Dahil umaakyat ang iyong kaluluwa at hindi lahat ay kayang huminga sa ganoong taas. Madalas banggitin ni Nostradamus ang i-apoy mula sa kalangitan at marami ang natakot, inakalang ito'y simbolo ng pagkawasak. Ngunit sa katotohanan, ito ay tanda ng paglilinis. Sinusunog ng apoy ang lahat ng hindi na kailangan, ginagawang lakas ang sakit.
Marahil ganoon ang buhay mo nitong mga nakaraang taon, isang banayad na pagsunog ng lahat ng huwad. Ang pagtataksil na minsang nagwasak sa iyo, ang katahimikang minsang nakakatakot, ang distansyang minsang nakasakit, lahat ng iyon ay humuhubog sa iyo tungo sa pagiging banal. Sa paniniwalang Pilipino, kapag kumulog ng walang ulan, sinasabi ng matatanda, kapag kumulog pero di umulan, may binabago ang langit. Kapag hindi nagbubuhos ng tubig ang bagyo, katotohanan ang ibinababa nito. At marahil, iyan ang nangyayari sa loob mo, isang kulob ng pagkakatanto, isang kidlat ng kaliwanagan, bago pa dumating ang katahimikan ng pagtanggap. Ang enerhiya ng lumang karma ay hindi bumabagsak sa ingay, kundi sa pag-unawa. Malalaman mong nangyayari na ito kapag mas madali na para sa iyo ang magpatawad, kapag ang galit ay tila pabigat, at kapag ang kapayapaan ay mas mahalaga kaysa sa pagiging tama. Iyan ang ebolusyon ng iyong kaluluwa. Iyan ang sandaling tinukoy ni Nostradamus nang ang lumang mundo ay tahimik na guguho sa loob ng iyong puso, at isang bago ang unti-unting sumisibol. Marahil napansin mo rin kung paano tumutugon ang iyong katawan nitong mga nakaraang linggo, mga biglaang panginginig, pag-ugong sa tainga, o mga bugso ng damdamin. Huwag kang matakot. Iyan ay mga senyales ng pagbabago ng enerhiya. Tinatawag ito ng mga albularyo at manggagamot na pag-angat ng liwanag. Umaakyat ang iyong liwanag at natututo ang iyong katawan na tanggapin ito. Uminom ng tubig. Magsindi ng puting kandila. Manalangin ng taos puso. Sapagkat totoo ang pag-alis ng lumang enerhiya at nararamdaman ito ng katawan sa bawat paglabas. Sa yugtong ito, nagsisimula ng bumulong ang tadhana. Mararamdaman mong may mga oportunidad na biglang lilitaw, isang tawag, isang mensahe, isang pagkikita na tila aksidente. Madalas isulat ni Nostradamus na ang tadhana ay lumalakad sa tabi ng mga marunong makinig. Kaya makinig ka. Bihira magsigaw ang universo, mas madalas itong bumubulong. Maririnig mo ang ritmo nito sa iyong intuition, sa tibok ng iyong puso, sa kapayapaang dumarating pagkatapos ng iyong dasal. Tandaan, hindi ka pinarurusahan, ikaw ay pinapainam. Tulad ng gintong pinapainit upang luminis, ganoon din ang iyong kaluluwa, nililinis sa pamamagitan ng karanasan. At bawat pagdurusa, bawat pagkaantala, bawat pagkawala, lahat iyon ay banal na apoy na humuhubog sa iyo tungo sa iyong pinakamataas na anyo. Kaya ngayong gabi, habang nakaupo ka sa ilalim ng malambot na liwanag ng iyong kandila, isipin mong ang lahat ng bigat ng nakaraan ay unti-unting nagiging liwanag. Bawat nabigong pangako, bawat panghihinayang, bawat lumang sugat, nagiging alabok, tinatangay ng hangin. Marahang bulongin sa iyong sarili. Ibinibitiw ko ang luma. Pinatatawad ko. Umaangat ako. Dahil ito, sa mismong sandaling ito, ang iyong punto ng pagbabago. Ang sandaling nakita ni Nostradamus sa kanyang mga pangitain. Ang pagbagsak ng lumang karma at ang pagsilang ng banal na kapayapaan sa loob mo. Pagpapakita at gabay.
Ngayong unti-unting nawawala ang lumang karma, ang susunod mong tungkulin ay hindi ang habulin, kundi ang makiayon. Kapag bumagsak ang lumang enerhiya, nagsisimula namang ayusin ng uniberso ang lahat para sa iyong pinakamataas na kabutihan. At upang matanggap mo ang mga darating, kailangan mong gumawa ng espasyo, hindi lang sa iyong tahanan, kundi sa iyong espiritu. Sa paniniwalang Pilipino, kapag sinabing magaan ang loob, ibig sabihin malinaw at bukas ang diwa, handang tumanggap ng mga biyaya. Ang gaan na iyon ay hindi basta nagaganap, ito ay nililikha sa pamamagitan ng maliliit, ngunit banal na gawa ng pananampalataya. Hindi ito pamahiin, ito ay mga daluyan. Ang bawat ritual na ginagawa mo ng may dalisay na hangarin ay nagiging senyas sa uniberso na nagsasabing, handa na ako. Kaya ngayong gabi, ihanda mo ang iyong espasyo. Hindi mo kailangang magkaroon ng marangyang altar o mamahaling kagamitan, sapat na ang sinseridad. Hanapin ang isang tahimik na sulok ng iyong bahay, mainam kung malapit sa bintana o sa lugar na may simoy ng hangin. Maglagay ng puting kandila, isang basong tubig, at isang maliit na mangkok ng asin. Ang tatlong elementong ito, apoy, tubig, at lupa, ay ginamit na ng ating mga ninuno sa loob ng maraming siglo bilang paglilinis at paraan ng pag-akit ng kasaganaan. Kapag sinindihan mo ang kandila, obserbahan kung paano gumagalaw ang apoy nito. Kapag ito ay tuwid at matatag, malinaw ang iyong landas. Kapag ito ay sayaw ng sayaw, ibig sabihin ay nililinis ng banal na puwersa ang iyong daan. Habang nasusunog ito, marahang banggitin ang iyong pangalan ng tatlong beses at sabihin, "Ibinibitiw ko ang hindi na akin. Tinatanggap ko ang nakalaan para sa akin. At nagtitiwala ako sa oras ng uniberso." Pagkatapos, isawsaw ang iyong mga daliri sa baso ng tubig at wisikan ng ilang patak ang paligid mo, tanda ng pagbabagong espiritual. Ang tubig ay sumisipsip ng damdamin, at kapag ginamit mo ito ng may intensyon, inihahatid nito ang iyong mga panalangin diretsyo sa di nakikita. Madalas sabihin ng matatanda, ang tubig ay may pandinig ng langit. Pagkaraan nito, kumuha ng kaunting asin at ilagay sa iyong palad. Sa mga tahanang Pilipino, ang asin ay simbolo ng proteksyon. Tinatanggal nito ang inggit, binabasag ang negatibong enerhiya, at ibinabalik ang balanse. Himasin ito sa pagitan ng iyong mga daliri at sabihin, "Naway tangay ng asin na ito ang aking sakit, at ibalik ang aking kapayapaan." Pagkatapos gawin ito, manahimik ka ng ilang sandali. Huwag munang mag-isip o magtanong, huminga lang ng malalim. Pakinggan ang bawat pagtaas at pagbaba ng iyong dibdib. Damhin ang init ng kandila. Mapapansin mong unti-unting bumabalot sa iyo ang isang kalmadong enerhiya, tulad ng banayad na alon ng dagat.
Ang kapayapaang iyon ay hindi guni-guni, iyon ay tanda ng espiritual na pagkakahanay. Habang mas nararamdaman mo ito, mas mabilis na natutupad ang iyong mga hinihiling. Ngayon, ipikit mo ang iyong mga mata at isipin ang buhay na iyong ninanais. Isalarawan ito ng malinaw, ang iyong tahanan na puno ng tawanan, ang iyong katawan na malusog at matatag, ang mga relasyon mong payapa, ang iyong kabuhayang sagana, at ang iyong kaluluwang malaya. Ngunit narito ang lihim na hindi isinulat ni Nostradamus sa kanyang mga propesya: ang uniberso ay hindi tumutugon sa mga salita, kundi sa damdamin. Kapag naramdaman mo ang pasasalamat bago pa dumating ang biyaya, mas mabilis mo itong naakit. Kaya sa halip na sabihin gusto ko, simulan mong sabihin salamat. Salamat sa kapayapaang bumabalik. Salamat sa mga oportunidad na umaayon. Salamat sa kagalingang dumadaloy sa aking pamilya. Ang bawat salamat ay isang susi na nagbubukas ng banal na tiyempo. Sa tradisyong Pilipino ng pagmamanifest, may tinatawag ang matatanda na dasal na may puso, panalangin na may damdamin. Hindi ito tungkol sa pagbabasa ng mga nakasulat na linya, kundi sa pakikipag-usap direkta sa di nakikita, ng may sinserong emosyon. Kapag ganito ka manalangin, numinipis ang tabing sa pagitan mo at ng tadhana. Nakikinig ang mga bituin. Tumutugon ang mga ninuno. At kung dala mo pa ang bigat ng pagkakasala o panghihinayang, alalahanin mo ito, ang pagpapatawad ang pinakamakapangyarihang ritual ng pagmamanifest. Kapag pinatawad mo, pinapalaya mo ang enerhiyang humaharang sa kasaganaan. Sa bawat pagbigkas mo ng "Ti pinatatawad ko," maririnig ng uniberso ang tugon, ibabalik ko. Sa mga susunod na araw, pansinin ang maliliit na palatandaan, isang kantang biglang tumugtog na may eksaktong mensaheng kailangan mo, isang kandilang mas matagal ang pagliyab, isang balahibo o baryang biglang lumitaw sa iyong daraanan, o isang banayad na hangin matapos kang manalangin. Lahat ng ito ay mga kumpirmasyon ng uniberso na narinig ang iyong mga panalangin. Maaari mo ring isulat ang iyong mga hangarin sa papel. Gumamit ng asul o gintong panulat, mga kulay ng banal na komunikasyon at kasaganaan. Isulat ito sa kasalukuyang panahon na parang natupad na. Ako ay magaling. Ako ay ligtas. Dumadaloy sa akin ang kasaganaan ng madali. Tupiin ang papel ng tatlong beses papunta sa iyong sarili, upang hilahin papalapit ang enerhiya, at ilagay ito sa ilalim ng iyong kandila o malapit sa iyong higaan. Iwan ito roon ng pitong araw. Bawat gabi bago matulog, magpasalamat, at mapapansin mong unti-unting lumilitaw ang maliliit na himala. Kapag naramdaman mong bumababa ang iyong enerhiya, maglinis muli. Hugasan ang iyong mga kamay gamit ang tubig na may asin at sabihin, "Hinuhugasan ko ang takot, tinatanggap ko ang kapayapaan." Sa mga tahanang Pilipino, karaniwan itong ginagawa tuwing Biyernes, araw na pinaniniwalaang nagre-reset ng enerhiya. Ang parehong ritual ay makakatulong upang mas mapabilis ang iyong mga pagpapakita ng biyaya.
Tulad ng nakita ni Nostradamus, kapag bumagsak ang lumang karma, may bagong liwanag na sisilang, ngunit ito ay nagniningning lamang para sa mga handang makakita nito. At pinili mo na. Isa ka sa mga gumigising. Tandaan, ang pagmamanifest ay hindi tungkol sa pagkontrol, ito ay tungkol sa pagtitiwala. Hindi mo pinipilit ang tadhana, inaanyayahan mo ito. At kapag kumilos ka sa pananampalataya sa halip na takot, yumuyuko ang buong uniberso sa iyong pabor. Kaya ngayong gabi, sindihan mo ang iyong kandila. Damhin ang init na dumadampi sa iyong balat. Huminga sa katahimikan. At marahang bulongin. Handa na ako. Wala na ang luma. Nagsisimula ang bago. Sapagkat ito ay hindi pagtatapos ng iyong kwento, ito ang simula ng pagbuo ng iyong mga himala. Kaya ngayon, mahal kong kaluluwa, huminga ka ng malalim huling beses para ngayong gabi. Damhin mo kung gaano nakagaan ang hangin sa paligid mo. Hindi ito guni-guni lamang, ito ang iyong espiritu, sa wakas ay malaya na. Naitawid mo na ang pinakamahirap na bahagi. Hinarap mo ang dilim, pinakinggan ang katahimikan, at binitiwan ang mga bagay na minsang nagtakda ng iyong pagkatao. Ang propesya ni Nostradamus, ang pagbagsak ng lumang karma, ay nagsimula na sa loob mo. Ang akala mong parusa noon, paglilinis pala. Ang bawat gabing walang tulog, bawat dasal na tila walang kasagutan, bawat pagkawala na nagpatanong sa iyo ng iyong halaga, lahat iyon ay may banal na layunin. Hindi ka winasak, inihahanda ka. Kailanman ay hindi iniiwan ng uniberso ang mga pusong marunong magmahal ng dalisay, pinapatatag lamang nito ang kanilang kapayapaan, upang sa oras na dumating ito, kaya na nilang panatilihin. At ngayong gabi, ikaw na yon, matatag. Hindi ka na naghahabol ng liwanag, sapagkat ikaw na mismo ang liwanag. Ang bigat na minsang nakasunod sa iyo ay nawala na dahil natutunan mo na ang mga aral. Wala nang kapangyarihan ang lumang enerhiya sa kaluluwang nakaunawa na ng layunin nito. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, madalas sabihin ng matatanda, kapag gumaan ang pakiramdam mo matapos umiyak, ibig sabihin, gumaan na rin ang kaluluwa mo. Kapag gumaan ang loob matapos ang luha, nilinis na ng espiritu ang sarili. At iyon mismo ang naging paglalakbay mo, isang banal na paglilinis na nagbigay daan sa kapayapaan. Mapapansin mo ang pagbabago sa mga darating na araw. Ang mga lugar na dati nagpapahina sa iyo, ngayon ay magiging mapayapa. Ang mga mukha na minsang nakasakit, hindi na makapagpapabalik ng sakit. Magigising ka isang umaga na may tahimik na kumpiyansa, at may ibubulong ang iyong puso, may nagbago. At ang pagbabagong iyon, ikaw mismo, muling isinilang, muling nabalanse, muling nakaayon sa banal na kaayusan. Ang propesya ni Nostradamus ay hindi isinulat upang takutin, kundi upang ihanda. Ang pagbagsak ng lumang karma ay hindi sinisira ang mundo, binubuo nitong muli, isa-isang gising na kaluluwa. At ngayong gabi, kabilang ka sa paggising na yon. Binitiwan mo hindi lamang ang sariling pasanin, kundi pati ang bigat ng mga ninunong matagal mong dala.
Ang mga siklong minsang bumihag sa inyong lahi, kakulangan, pagdurusa, katahimikan, nagwakas na sa iyo. Kaya habang unti-unting nauupos ang kandila, ipikit mo ang iyong mga mata at ilapat ang iyong kamay sa iyong dibdib. Damhin ang tibok ng iyong puso, mabagal, banayad, buhay. Marahang bulongin. Pinatawad na ako. Malaya na ako. Handa na ako sa bagong umaga. Hayaan mong ang katahimikan matapos mong sabihin ito ang maging panalangin mo. Sapagkat sa katahimikang iyon, nakikinig ang uniberso. At sa pakikinig na iyon, nagsisimulang gumalaw ang mga himala. At kapag idinilat mo ang iyong mga mata, alalahanin ang katotohanang ito. Ang pagbagsak ng lumang karma ay hindi katapusan ng iyong paglalakbay, ito ang pintuan tungo sa lahat ng matagal mo nang pinapangarap. At habang kumikislap ang apoy ng kandila sa huling pagkakataon, tandaan mo, hindi ito pamamaalam. Ito ay paanyaya na nagsasabing, nagawa mo na. Iyon na ang liwanag.